Dito, okay pa naman sana talaga ang pagsasama namin ng Edith. Kaso bandang huli, pinagsabihan man noon niya akong hindi maayo talaga. Tapos yung Franco dito, nagpanggap na hinuang tanglad. Sus Mariosep ka man, doy. Akala mo sa akin walang third eye? Masyado mong minamaliit yung kahimtang ko para kayong Edith namin mamaya. Unya karon tanawa. Sumukol ka pa kasi. Tapos yung may lisa dito, gusto talaga niyang ipaghiganti yung Franco nila. Kaso naging alaala lang intawon. Dahil nabasag yung unang tower nila sa top. Kaya dito, pumunta intawon ako ng mid. Kaso nandito may hinuan si Yin, tapos dinala niya intawon ako sa ibang planeta. Ay, pero nakakalabas ako niyan, mga doy. Ako pa ba? Sus Mariosep, kay inabangan lang pala intawon ako doon. At dahil nagkarambola na naman sila dito sa mid, dito pa rin talaga ako pumunta sa mid, mga doy. Kinagat ako ng Franco, saktong-sakto din yung bigay ng Yin. Ah, nabunol talaga intawon ako kay Yin, mga doy. Kaya dito, binasag ko na lang dito yung top nila. Habang yung Yin, nangulata din taon doon sa mid. Unya, siya naman po dahil nabunol atong higayon na. Kaya pumunta ako dito sa mid. Nakita ko yung may lisa dito, nasa lubong ko. Binumbahan ko, mga doy. Kaso kitagilid man, kaya yung flicker ko intawon, tinulod. Pero bumalik talaga ako dyan, mga doy, kay umisog ako eh. Tapos dito na intawon sinabi ng Edith na puro lang daw intawon ako porma. Sus Mariosep ka naman intawon, doy. Pogi lang ako, hindi ako marunong pumorma. Magkaiba kasi intawon yung sige rag pachoy-choy sa tisoy talaga. Yan ang isulod mo sa buna mo. Sus Mariosep. Nagkabigayan pala intawon kami dito sa mid, kaso yung mga apat kong kakampi dito, mahurot talaga yan, mga doy. Kaya ako na lang intawon natira. Tapos yung Yin kay gusto man intawon dumalagan. Kaya dito, ginukod ko talaga intawon siya. Bisag asa ka mo adto, doy, sundin talaga kita. Binunol mo ko kanina, kaya bunulin din talaga kita. Sus Mariosep. Nagkaagawan na pala kami dito sa dakong mananap. Buti na lang talaga nakuha ng core intawon namin. Tapos dito, nagkagubot na talaga, mga doy. Rat, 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 pagigog mas ginawa. Kutob sana ay makitaan. Unya kay si Yin kay pumunta man intawon sa dito sa mid. Kaya madto rin din ako. Pagbomba ko kay naigo minuan. Sakto ra man gyud kaayo. Dito sabi ng mga kampi ko, humani na talaga daw. Kaya dito nagratrat lang din ako. Pero hindi talaga ako tumuo na mahuman to sa higayon na to. Kasi kaya pa naman nilang depensahan intawon yan. Hindi ko kasi intawon i-underestimate yung mga kalaban ko. Tapos sabi ng mga kampi ko dito, retreat na talaga daw. Kaso yung Edith kay sumukol pa man intawon. Sus Mariosep.
Kaya sinabihan sa ditong sabing retreat. Kaya sinabihan ko nga lang yung kakampi ko na hayaan na yan, bayani kasi in taon siya. Sabto na lang natin yan. Sa totoo lang kasi talaga, pag isa kang bayani, hindi mo talaga mapigilan yan kasi ando na yung dugo mong maisugid. Eh, tulad ng ginawa ng Terizla dito, nilugpot siya sa akin, pero hanggang lugpot lang talaga yung taon siya. Sus, Mariosep, andito na yung yin. Wala na. Dinala na yung taon ako sa ibang planeta. Impas. Sinabayan na naman namin ulit yung dakong mananap dito kasi nakuha namin yan eh. Tapos dito, nalinlang maninuan ako. Akala ko nadali ko yung Terizla sa immortality na yun, kaya inabangan ko siya sa higayo na yun. Sus Mariosep, nakapag-flicker na ito. Yung edit namin doon, nagpanggap na yung taong tanglad, nalibang siguro talaga yung taon siya. O, di ba? Nagulat yung taon siya kay biglang dumaghan yung kalaban. Hindi kasi marunong luwantaw sa kalihukan. Sus Mariosep, may taong kaidita ka, oy. Hindi ka na nga pogi, hindi ka pa marunong pumorma. Sus Mariosep. Kaya dito, nagkabigayan na yung taon kami dito sa mid. Ah, nagkarambula talaga yung taon mga doon. Pero hindi ko talaga lubos akalain. Bakit ni isa doon? Wala ang taon akong nakuha. Si Kimidora lang yung taong nakakuha doon. Pero dito, sinabihan ko yung edit na mabango ba yung nilibangan mo kanina? Masyadong kampante yung Kimidora, nabigla yung taon siya kay ano, Eudora din. Ah, kaya dito, nag one by one kami dito ni Eudora. Tapos Mariosep, sige, bumuwas ka dito, kahit anong gawin mo dyan, ah, humanin ko talaga to, bahala ka dyan. Kaya dito, nag-utulak talaga ako sa tore nila, bahala na yan. Kaya nadali ko yung victory!